Hi guys! Ito po yung pagpunta namin sa Pampanga. Pinasyal po kami diyan sa Lakeshore at grabe ang saya-saya po namin. Kasama po namin yung aming mga kasamahan. Tuwang-tuwa po kami sa place. Talagang napakaganda po ng Lakeshore. Yan po pangbungad. Meron kang babayaran. At ang guard pa mismo ang naglagay ng name tag sa mga kamay namin. So yun po, tingnan nyo, samahan nyo kami sa aming paglalakbay po diyan sa Lakeshore.
On end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in this very hour. For your presence.
Hi guys, balik kami sa sasakyan ulit.
In His name I find. In His name I find. In His name I find the peace I
Guys, nandito kami sa
Asher, punta ka sa mga yaya. Sa mga yaya.
Pasyal na naman. I-give dito kay mama. Ito po yung place. Oh.
I have searched
Guys, ito yung place na ito. Ito yung lake. Anong tawag nito, James?
On end.
Lake Shore.
Ayan, Lake Shore. Ayan. Nandun sila Asher at saka Kisia o sa taas. Ito yung tawag, Lake Shore. Yan po. 50 pesos po ang entrance. Ay, ayoko. Dito po sa Pampanga. Ito po.
For your presence.
Ayan. Ayan.
This very hour. For your presence in His name I find. In His name
Balik, balik.
In His name I find The peace I seek.
Balik, ma, balik. Ma, balik dire.
I find. In His name I find. In His name.
In the forest here.
Joy I seek in your presence.
Takbo, pabalik!
Free from the chain that has bound me.
Tidal wave walk.
Waiting for the kingdom come. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I
Tapos po naming mamasyal, ito po, naghanap kami ng aming makainan, nagugutom po kami. So yan po, naghanap kami ng makakainan at ayun, masarap po yung kain namin sa aming pananghalian. Yan po.
Mas masarap yung ano, yung init niya. King, the way, King.
Sikat mo mag-rice ko. Panatalan lang. Pala na po. Ha? Ano lang mo?
Kain po.